Alam mo ba na maraming tao ang hindi pinapansin ang itsura ng ihi nila? Basta naiihi, okay na. Pero may mga pagkakataon na napapansin mo parang may bula ang ihi mo. Yung parang foam o parang sabon na hindi agad nawawala kahit tapos ka nang umihi. Ngayon, ang tanong, normal lang ba ito o senyales na ng sakit? Hello and welcome! Ako si Renz Marion, isang licensed pharmacist at nurse. At sa video na ito, pag-uusapan natin ang mga posibleng dahilan kung bakit nagkakabula ang ihi mo. Pag-uusapan natin kung kailan ito pwedeng maging normal, tulad ng kapag kulang ka lang sa tubig, at kailan naman ito dapat nang ikabahala, tulad ng kung may kinalaman na ito sa kidney problems, urinary tract infection, o protein sa ihi na hindi dapat nandyan. Alam kong medyo awkward pag-usapan ang ihi, pero tandaan mo, malaki ang pwedeng sabihin ng itsura ng ihi mo tungkol sa kalusugan mo. Kaya kung nararanasan mo na ito o napansin mo sa isang kamag-anak mo at sa partner mo, siguraduhin mong tapusin ang video na to dahil baka ito na ang sagot sa matagal mo ng tanong. Kapag napansin mong bumubula ang ihi mo, ang unang dapat mong itanong ay, normal lang ba ito o may kailangang ikabahala? Ang totoo, may mga pagkakataon na ang foamy urine ay harmless lang, lalo na kung dehydrated ka. Kapag kulang ka sa iniinom mong tubig, nagiging mas concentrated ang ihi mo. Dahil dito, mas maraming dissolved substances tulad ng urea at creatinine sa bawat patak ng ihi mo. Kaya kapag mabilis ang agos nito at bumabagsak sa inidoro, natural lang na bumula ito. Isipin mo na lang parang gripo na malakas ang pressure. Mas malaki ang chance na mag-foam ng bula. Karaniwang palatandaan ng dehydration ay dark yellow na ihi, dry na bibig at madalang na pag-ihi. Kung iniisip mong ito lang ang dahilan, subukan mong dagdagan ang iniinom mong tubig sa loob ng isang araw at obserbahan kung mawawala ang bula.
Pero kung paulit-ulit pa rin ito kahit hydrated ka na, pwedeng hindi na ito normal. Isa sa mga kondisyon na dapat bantayan ay ang tinatawag na proteinuria o ang pagkakaroon ng protina sa ihi. Sa normal na kalagayan, hindi dapat lumalabas ang protina sa ihi dahil sinasala ito ng mga glomeruli sa ating kidney. Pero kapag may sira na ang kidney filters, gaya ng nangyayari sa may mga chronic kidney disease, diabetic nephropathy at glomerulonephritis, pwedeng tumagas ang protina sa ihi. Ang protina ay may surface active properties. Ibig sabihin, kahit kaunti lang ay kaya nitong mag-cause ng foaming. Kaya kapag palaging may bula ang ihi mo kahit umiinom ka ng maraming tubig at lalo na kung may kasamang pamamanas sa mukha, sa paa, madalas na pagkapagod at may kasaysayan ka na ng diabetes at high blood pressure, malaking posibilidad na may proteinuria ka. Dito pumapasok ang pangangailangan ng urinalysis at protein to creatinine ratio test para masuri ng maayos ang kalagayan ng kidneys mo. Bukod sa proteinuria, isa pang posibleng dahilan ng foamy urine ay urinary tract infection o UTI. Karaniwan itong may kasamang mahapdi sa pag-ihi, madalas na pag-ihi at mabahong amoy na ihi. Pero sa ilang kaso, lalo na sa mga lalaki o matatandang pasyente, pwedeng ang bula sa ihi ang unang mapansin. Sa UTI, may kasamang pus cell, bacteria at mucus ang ihi. At lahat ng ito ay pwedeng mag-react at mag-cause ng bubbling kapag iniihi. Kung may nararanasan kang kirot sa puson, lagnat, o kakaibang discharge kasabay ng bula, mas malaki ang posibilidad na may infection ka. Minsan naman, wala talagang medical issue. Kung galing ka sa mahabang pagpigil ng ihi at biglaan mo itong inilabas, pwedeng simpleng pressure lang ang dahilan ng bula. Yung mabilis na agos ng ihi, lalo na kung malakas ang daloy, ay pwedeng bumuo ng foam. Ito ay temporary lang at kadalasang nawawala agad. Kung minsan-minsan lang itong nangyayari, lalo na pagkatapos mong magbuhos ng ihi, hindi mo kailangang mag-alala.
Panghuli, may mga pagkakataong may natitirang semen sa urinary tract, lalo na sa mga lalaki. Kapag ito'y nahalo sa ihi, pwedeng magkaroon ng foamy appearance. Sa mga babae naman, pwedeng makasama ang vaginal discharge kung wala namang ibang sintomas tulad ng amoy, pangangati, at lagnat. Hindi ito karaniwang ikinababahala. Kaya mahalaga ang obserbasyon. Hindi lahat ng bula sa ihi ay dahil sa sakit. Pero kung madalas mo itong napapansin at lalo na kung may iba ka pang nararamdamang sintomas, mas mabuting magpatingin sa isang doktor. Ngayong alam na natin ang mga posibleng sanhi ng bula sa ihi, ang susunod na tanong ay, kailan ba dapat itong seryosohin? Kailan mo masasabing hindi na ito basta-basta lang epekto ng dehydration o pressure sa pag-ihi? Kung mapapansin mong madalas na bumubula ang ihi mo, kahit sapat naman ang iniinom mong tubig, at lalo na kung hindi ito agad nawawala pagkatapos umihi, ito na ang unang red flag. Mas dapat kang magpatingin kung kasabay nito ay may iba ka pang nararamdaman tulad ng pamamaga ng paa o mukha, panlalambot ng katawan, masangsang na amoy ng ihi, mahapdi pag-ihi, lagnat, o kahit simpleng pagod na hindi mo maipaliwanag. Sa mga may diabetes o high blood pressure, mas mataas ang risk na magkaroon ng kidney problems tulad ng proteinuria. Kaya kahit wala kang nararamdaman ngayon, kung napapansin mong bumubula ang ihi mo ng paulit-ulit, mas mainam na huwag mo itong baliwalain. Tandaan mo, maraming sakit sa kidney ang walang sintomas sa early stages. Minsan, kapag may sintomas na, malala na. Kung magpapatingin ka sa doktor, karaniwan niyang ire-request ang urinalysis. Ito ang basic test para malaman kung may protina, sugar, blood cells, o bakterya sa ihi mo. Kapag may nakitang protina sa unang test, minsan ay uulitin ito para kumpirmahin kung consistent ang resulta. Pero kung gusto talaga nilang masukat kung gaano karami ang protina sa ihi, gagamit sila ng protein to creatinine ratio o yung tinatawag na PCR. O kaya naman ay albumin to creatinine ratio o ACR. Ito ang mas accurate na paraan para malaman kung may ongoing na kidney damage.
Para naman sa mga pinaghihinalaang may UTI, bukod sa urinalysis, maaaring irekomenda ang urine culture para malaman kung anong klaseng bakterya ang sanhi ng impeksyon at kung anong antibiotic ang epektibo laban dito. Kung may kasamang dugo o pamamanas, minsan ay hinihingan din ng blood test tulad ng serum creatinine at blood urea nitrogen para masuri ang kidney function. May mga kaso rin kung saan ipapagawa ang renal ultrasound, lalo na kung matagal na ang sintomas o may kasaysayan ng kidney problem sa pamilya. Sa imaging na ito, makikita kung may abnormalities sa structure ng kidneys gaya ng pamamanas, cyst o bato. Kung sakaling may makitang problema sa mga test results, huwag agad magpanik. May mga gamot na pwedeng ibigay depende sa sanhi ng bula sa ihi. Halimbawa, kung UTI ang dahilan, karaniwang nireresetahan ng antibiotics gaya ng ciprofloxacin. Ito ay depende sa kung anong uri ng bakterya ang nakita sa urine culture. Kapag naman ang sanhi ay proteinuria na may kaugnayan sa diabetes o high blood pressure, maaaring magbigay ang doktor ng ACE inhibitor o ARBs tulad ng enalapril at losartan. Ang mga gamot na ito ay hindi lang nagpapababa ng blood pressure, kundi nakakatulong din na protektahan ang kidneys at bawasan ang protina sa ihi. Pero tandaan, hindi ito mga gamot na basta-bastang iniinom. Mahalaga na ang anumang treatment ay galing sa tamang diagnosis at may gabay ng isang doktor. Huwag basta uminom ng gamot ng iba at huwag ring gumamit ng over-the-counter na antibiotics kung walang reseta. Mas lalong delikado kung mag-self-medicate dahil baka imbis na gumaling ay lalong lumala pa ang kondisyon mo. Hindi lahat ng bumubula ang ihi ay nangangahulugang may malubhang sakit. Pero kung madalas mo itong napapansin, at lalo na kung may iba ka pang nararamdamang sintomas, mas mabuting magpa-check up ng maaga. Tandaan mo, prevention is always better than cure. Mas simple at mas mura ang gamutan habang maaga pa, kaysa hintayin mong lumala at umabot sa komplikasyon gaya ng dialysis. Kaya kung nararanasan mo na ito o may kilala kang ganito ang sintomas, huwag baliwalain. Magpatingin sa doktor, magpa-test, at sundin ang tamang gamutan kung kinakailangan.
Sa totoo lang, karamihan sa atin ay hindi iniintindi ang itsura ng ihi nila. Basta makaihi, okay na. Pero sana sa video na ito, na-realize mong kahit simpleng bagay gaya ng bula sa ihi ay pwedeng magsabi ng mahalagang impormasyon tungkol sa kalusugan mo. Hindi natin kailangang matakot agad, pero huwag din natin itong baliwalain. Minsan, ang mga maliliit na senyales sa katawan natin ang siyang unang babala ng mas malalim na kondisyon. Kung may natutunan ka sa video na ito, huwag kalimutang i-like, mag-subscribe, at i-share na rin ito sa mga kakilala mo na baka nakakaramdam din ng ganitong kondisyon. Malay mo, makatulong ito sa kanila bago pa lumala ang kanilang kalagayan. Ako si Renz Marion, isang licensed pharmacist at nurse, at layunin ko pong ipalaganap ang tamang kaalaman tungkol sa kalusugan sa paraang malinaw, simple at makabuluhan. Salamat sa panonood at ingat kayo palagi.